Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang pag-uugaling hindi kayang lubusang sumunod sa akin ay pagkakanulo. Ang pag-uugaling hindi kayang maging tapat sa akin ay pagkakanulo. Ang pandaraya sa akin at paggamit ng mga kasinungalingan upang linlangin ako ay pagkakanulo. Ang pagtataglay ng maraming pagkaunawa at pagpapakalat sa mga ito sa lahat ng dako ay pagkakanulo. Ang kawalan ng kakayahang pagtibayin ang aking mga patotoo at mga interes ay pagkakanulo. Ang paghahandog ng mga huwad ng ngiti kapag malayo sa akin ang puso ay pagkakanulo. Ang lahat ng ito ay mga gawain ng pagkakanulo na palagi na ninyong kayang gawin. At ang mga ito ay karaniwan din sa inyo. Maaaring wala sa inyo ang nag-iisip na ito ay isang problema. Ngunit hindi yun ang iniisip ko. Hindi ko maaaring tratuhin ang pagkakanulo sa akin ng isang tao bilang isang maliit na bagay. At lalo namang hindi ko maaaring hindi ito pansinin. Ngayon, kapag ako ay gumagawa sa gitna ninyo, kumikilos kayo sa ganitong paraan. Kung darating ang araw na walang sino man ang naroon upang bantayan kayo, hindi ba kayo magiging gaya ng mga bandidong ipinahayag ang mga sarili nila bilang mga hari? Kapag nangyari iyon at nagsanhi kayo ng isang malaking sakuna, sino ang magiging naroon upang ayusin ang problema? Iniisip ninyong ang ilang gawaing pagkakanulo ay paminsan-minsang pangyayari lang. Hindi ang inyong namimihasang pag-uugali at hindi nararapat pag-usapan ng ganito kaseryoso sa isang paraang pumipinsala sa inyong kapurihan. Kung talagang ganito ang iniisip ninyo, kulang kayo sa katinuan.
Ang mag-isip ng ganito ay ang maging isang uliran at halimbawa ng paghihimagsik. Ang kalikasan ng tao ay ang kanyang buhay. Ito ay isang prinsipyo kung saan siya umaasa upang manatiling buhay at hindi niya maaaring baguhin ito. Ganito rin ang kalikasan ng pagkakanulo. Kung kaya mong gumawa ng isang bagay upang ipagkanulo ang isang kamag-anak o kaibigan, ito ay nagpapatunay na bahagi ito ng iyong buhay at ipinanganak kang may ganitong kalikasan. Ito ay isang bagay na hindi maitatanggi ninuman. Halimbawa, kung nasisiyahan ang isang taong magnakaw sa iba, ang kasiyahang magnakaw na ito ay bahagi ng kanilang buhay. Bagaman maaaring magnakaw sila minsan at hindi naman magnakaw minsan. Magnakaw man sila o hindi, hindi nito maaaring patunayan na ang kanilang pagnanakaw ay isang uri lamang ng pag-uugali. Sa halip, nagpapatunay ito na ang kanilang pagnanakaw ay isang bahagi ng kanilang buhay. Iyon ay ang kanilang kalikasan. Ang ilang tao ay magtatanong, yamang ito ay kanilang kalikasan. Kung gayon, bakit kapag nakakakita sila ng magagandang bagay, hindi nila minsan ninanakaw ang mga iyon? Ang sagot ay napakasimple. Maraming kadahilanan kung bakit hindi sila nagnanakaw. Maaaring hindi nila nakawin ang isang bagay dahil masyado itong malaki para agawin mula sa mapagbantay na mga mata. O dahil walang angkop na oras upang kumilos. O ang isang bagay ay masyadong mahal, masyadong mahigpit na nababantayan, o marahil sila ay hindi partikular na interesado rito. O hindi nila nakikita ang magiging gamit nito sa kanila at iba pa.
Ang lahat ng kadahilanang ito ay posible. Ngunit ano paman, kung nakawin man nila ang isang bagay o hindi, hindi nito maaaring patunayan na ang kaisipang ito ay umiiral lang bilang isang panandalian at pahapyaw na saglit. Sa kabaligtaran, ito ay isang bahagi ng kanilang kalikasan na mahirap baguhin upang gawing mas mabuti. Ang ganitong tao ay hindi nasisiyahan sa pagnanakaw ng isang beses lamang. Ang ganitong mga saloobing angkinin ang mga pag-aari ng ibang tao bilang kanila ay nabubuo tuwing nakakatagpo sila ng isang bagay na maganda o isang angkop na sitwasyon. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ko na ang pinagmulan ng kaisipang ito ay hindi isang bagay na napupulot lang paminsan-minsan, kundi nasa sariling kalikasan ng taong ito.